Thank you, Daddy. Sabi, Daddy.
Wala po.
Okay. Okay to.
Ayan, ito boss, fix to.
Hello mga mamis! Bago magpasokan nga, magpapabili nga ako. Bike, kila mami at pero titingin nga lang muna talaga kami. Meron naman bike sa bahay, mountain bike. Kaso nga lang, ayoko talaga nun. Ang gusto ko nga, yung ako talaga ang pipili. Ang gusto kong kulay, at design, at ganda. Ewan ko na nga lang talaga, kung uubra kay Daddy, yung charming ko. <laughs> Hindi ko nakuha sa ngiti ko. Ay. <laughs> Guys, papunta na nga kami sa bike shop. Sana nga lang talaga hindi pa sarado. Kasi ilang araw na nga lang talaga ay may pasok na nga talaga. Nga lang din talaga ay payagan ako. Yung aming lumabas. Ano ba naman kasi, nung isang araw nga, sabi ko sa kanya, pag nagka-bike ako, lalabas ako ng bahay. Pero gusto ko walang bantay. Sabi niya, eh. Kaya naman nalungkot na nga talaga ako. Ngayon na ako. Pero wala na nga tayo magagawa. Kasi alam ko naman na ang safety ko lang yung iniisip niya.
Napag-usapan na nga din nila ng daddy niya to, kaya naman nung hindi nga umulan ay bigla na nga lang talaga kaming pumunta dito. Sobrang excited nga talaga nito si Kyle. Paano ba naman kasi gustong gusto nga daw talaga niya magkabike. Meron naman ngang bike sa bahay, binibigay na nga sa kanya yon ng daddy niya. Kaya naman ni Kyle kaso hindi talaga siya komportable. Kaya naman ito, dinala nga siya ng daddy niya dito sa may bike shop. Nagtingin-tingin na nga muna dito si Kyle tapos tinry na nga din yung ibang bike dito.
Hello guys. Nga, itatry ko na nga ito. Medyo maliit sa akin eh. Kasi medyo malaki. Ayan, nagperang si daddy. 20, de.
Size 20.
Oo. Ay, mahal.
Tinanong na nga kaagad ng daddy niya kung magkano to, paano ba naman kasi itatry nga ni Kyle. Nagulat nga talaga kami sa sagot ni Kyle dahil ang mahal nga daw. Pero kaya naman daw ng budget, sabi ng daddy niya, kaya naman ito nagtatatalon nga si Kyle dito sa tuwa. Kaya naman din to ni Kyle kaso nga medyo mataas, nakatingkad pa talaga siya. Ito na nga din talaga sana yung bibili ng daddy niya. Pero nung natry nga ni Kyle, bigla nga talaga siyang nag-alangan dahil nakatingkad nga daw siya dito. Kaya naman yung nasa labas nga, tinry muna din ni Kyle.
May tinry po ang bike ko sa tropa ko. Eh, malaki po. Kasya-kasya po sa akin.
Parang ganon.
Hindi. Malaki pa po dyan.
Ganto.
Ay, hindi. Maliit pa po. Siguro po mga ganyan. Mountain.
Dito na nga lang sa nakadisplay na mili si Kyle. Ito nga saktong-sakto kay Kyle, feeling ko ay kakalakihan niya nga lang din to. Pero mas okay na nga yung komportable siya, kaya naman ito tinry na nga niyang sakyan itong isa. Namili na nga muna din siya dito ng kulay. Yung napipili niya ng kulay, tinatanong niya sa daddy niya kung maganda, kaya naman ito may napili na nga talaga silang dalawa. Sa mga ganto kasing gamit ay napakausisa talaga ng daddy niya. Tinatanong nga siya ng daddy niya kung okay na sa kanya yung kulay at yung size nitong nakuha niyang bike. Okay na nga daw, kaya naman ito pinaayos na nga ng daddy niya kaagad. Tignan niyo naman, sobrang priceless Nga talaga ng mga ngiti ni Kyle dito. Pero kung sa akin talaga nagpabili yan, hindi ko ibibili yan. Paano ba naman kasi napakadalang lang din talaga kasi niyang magbike sa bahay. Ilang beses binibilan pero hindi talaga niya ginagamit. Napakadali talagang magsawa ni Kyle sa isang gamit. Isa pa, hindi din talaga siya nakakaalis mag-isa ng bahay na siya lang yung magbabike. Kailangan may kasama talaga siyang mas matanda sa kanya. Kita nga din ni Kyle yung dating bike na ginagamit niya nung maliit pa siya. Kaya naman pinagsasakyan niya nga talaga lahat. Diyos ko po.
Kuya, babalik po kami ah.
7 pa naman nagsasara sila, sir, kaya naman ito babalikan na nga lang talaga namin.
Saka kapag bibili ko yun, makikinig ka sa akin, ako sa mabuti ang pag-aaral mo.
Sure na sure na sure po, 100%.
Baka sa lang yan.
Hmm? Hindi po, Daddy. <laughs> Guys, babalikan niya po pala namin ni Daddy. Para kumuha na po ng bayad. Magta-tricycle na nga rin po pala kami doon papunta doon para hindi sasayang pamasahe.
Pumunta na nga muna din kami dito sa DB Mart bago kami umuwi. Paano ba naman kasi bibili nga sana kami ng fries pero sarado na nga sila. Humingi na nga muna din sila dito ng bike.
Ito talaga yung gusto-gusto ko, guys, pero bawal. Kasi sabi ni Daddy, mahirapan daw ako. Pero makikinig ako kay Daddy. Kasi para naman yun sa ikukubuti ko.
Pagka-uwi nga namin sa bahay, dumiretso na nga kami dito kaagad sa may Etomart. Ginabi na nga kami dahil pinakain na nga muna namin tong si Kyle para nga mamaya ay maliligo na nga lang siya. Pagka-uwi nga namin sa bahay, inayos na nga muna ng daddy niya itong mga preno. Tapos, hinanginan na nga din yung mga gulong. Tawang-tawa nga ako dito kay Kyle, paano ba naman kasi kanina pa nga kiss ng kiss at thank you ng thank you sa daddy niya. Gabi na nga nito at hindi ko na nga talaga sa kanya pinapatry. Bukas na nga lang kako, pero makulit talaga. Abay, kinampihan na naman nga ng daddy niya, sabi nga ay ipapatry nga lang muna din dito kay Kyle, kaya naman hinayaan ko na nga talaga sila. Yun lang. Thanks for watching. Bye-bye!